12 kahulugan ng dinalaw ka ng patay sa panaginip. Una, dinalaw ka ng iyong namayapang ina sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagmamahal, pag-aaruga at pangangalaga. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagka-miss mo sa kanyang presensya at ng kanyang patuloy na pagmamahal sa iyo. Pangalawa, dinalaw ka ng iyong namayapang ama sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng gabay, lakas at pagpapahalaga. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagka-miss mo sa kanyang patnubay at suporta niya sa iyo. Pangatlo, dinalaw ka ng iyong namayapang kapatid sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng koneksyon, pagkakaisa at pag-aalaga. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagka-miss mo sa kanyang presensya at sa mga aral at alaala na iniwan niya sa iyo. Pang-apat, dinalaw ka ng iyong namayapang lola sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tradisyon, karunungan at pagmamahal ng pamilya. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagka-miss mo sa kanyang mga payo, kwento at pagkaalala niya sa iyo. Panglima, dinalaw ka ng iyong namayapang lolo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng haligi, pagkamatapang at pagkakaroon ng direksyon. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagka-miss mo sa kanyang gabay at pagiging modelo sa iyo. Pang-anim, dinalaw ka ng iyong namayapang kamag-anak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng koneksyon sa pamilya, mga alaala at samahan. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagka-miss mo sa kanilang presensya at sa mga espesyal na karanasan na iyong pinagsamahan. Pangpito, dinalaw ka ng iyong namayapang kaibigan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng suporta, kasiyahan at mga espesyal na alaala. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagka-miss mo sa kaniyang kumpanya, payo o mga espesyal na pagkakataon na inyong pinagsaluhan. Pangwalo, dinalaw ka ng iyong namayapang asawa sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagmamahal, suporta at pagkakaroon ng kasama. Ang pagdalaw niya sa iyo sa panaginip ay nagpapahiwatig sa hindi pagkalimot sa pagmamahal at pag-aalaga na ibinigay niya noong siya ay buhay pa. Pangsiyam, dinalaw ka ng iyong namayapang kasintahan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hindi natapos na relasyon na mayroon ka sa iyong kasintahan. Pangsampo, dinalaw ka ng iyong namayapang anak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hindi natupad na mga pangarap o mga hindi natapos na mga gawain sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga pagkakataon na hindi mo nagawa o mga bagay na hindi mo nagawang tuparin para sa iyong sarili o para sa iyong anak.
Pang-11, dinalaw ka ng iyong namayapang ex sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hindi natapos na isyu sa iyong nakaraan na relasyon. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga masasakit na alaala o mga hindi malinaw na damdamin na nais mong maayos o malampasan. Pang-12, dinalaw ka ng namayapang tao na di mo kilala sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hindi malinaw na aspeto ng iyong sarili o mga hindi kilalang parte ng iyong pagkatao na nais mong maunawaan o matuklasan. So yun lang po, mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.